Laiban, Tanay, Rizal. Tahimik, mapuno at sariwa ang hangin. Maririnig mo ang banayad na paglagaslas ng tubig sa ilog at mapayapang huni ng mga ibon. Dito natin susubukan ang off-road capabilities ng Honda CB 150X. Disguised as an adventure bike, people perceive that this is a crossover between a road bike and an off-road bike.
Iba-iba tayo ng definition sa salitang adventure. Yung iba, makaakyat lang sa Baguio, adventure na yon para sa kanila. Yung iba naman, makabanking lang sa Marilaque, adventure na para sa kanila yon. Adventure can be anything that's fun, challenging, immersive, and exciting. Pero in general, kapag sinabi mong adventure, ang unang pumapasok sa isip ng mga riders ay ito.
Sa website ni Honda, this bike falls under the on-road category. Hindi nila ito minamarket as an adventure bike. However, for the sake of justification, dinala natin siya dito.
Though I have a huge interest in adventure riding, I do not consider myself as an adventure rider. It's not something I do on a regular basis. At least for me, kapag sinabi mong off-road bike, may mga major factors akong kinoconsider. Handling, ergonomics, engine performance, ground clearance, suspensions, brakes, and tires.
Ang tamis ng handling ng motor na to. The wide handlebar gives you adequate leverage habang sinisisid niya ang mga malalalim na lubak at nilulundagan niya ang mga matatambok na bukol ng kalsadang to na pinagkaitan ng simento. At dahil magaan ang CB150X, you can handle this bike with ease kahit sa unpaved road. I'm just an average rider with average riding skills. Pero wala akong kaba, nakaupo man ako o nakatayo, paakyat man o pababa.
Kahit full tank siya, hindi siya mahirap pigilan sa pagtumba. Kung medyo napagkaitan ka ng height, hanggat kaya mong magtingkayad gaming dito sa motor na to, tiwala kang hindi mo siya basta maibabagsak.
Upright riding position. Sakto ang taas at layo ng handlebar. Sakto rin yung posisyon ng mga foot pegs niya. Wala akong nararamdamang ngalay. Sa height kong 5'8", sakto lang din kapag tinayuan ko siya. Hindi ako nababawasan ng kumpiyansa.
The engine is responsive enough to deliver torque when needed. Actually, nung pauwi na kami, kahit sa pinaka-challenging na part nitong rough road na 'to, walang menor-menor, ahon kung ahon. And take note, walang babaan ng paa. Hindi niya ako ipinahiya kahit matarik, may angkas, at matindi ang mga lubak. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit may mga nagsasabing mahina raw ang CB150X para sa isang 150cc. Hindi lang naman kasi speed ang basehan ko sa engine performance. May torque to. At mararamdaman mo yung kayod ng makina. Lumulundag-lundag pa nga eh. Ilang beses napakapit ng matindi sa akin yung angkas ko.
Would I dare to ride this bike on a more challenging terrain? Oo naman. As long as the ground clearance permits. Huwag lang sa basa o maputik na daan. Malalaman niyo mamaya kung bakit.
May katigasan yung upuan niya pero nakakompensate naman yun ng magandang talbog ng suspensions. Honestly, kung madadagdagan yung upuan ng konti pang foam o padding, malaki ang maiaambag nun para maging mas komportable ka sa motor na 'to. Pero bawi ka sa suspensions.
Hindi ko sinasabi na wala ka nang mararamdamang tagtag. But the suspensions absorb the shocks better than an average road bike does. May mga nagsasabi kasi na road bike lang daw to na binihisan para magmukhang adventure bike. Well, sasabihin ko sa inyo yung insight ko tungkol dyan mamaya.
The brakes are superb. Madaling tansyahin, madaling gamayin. Kapit agad, kagat agad. Walang ABS at traction control. And that's exactly what you need when going off-road.
Yung mga riders na talagang nag-off-road, ayaw nila na may intervention ng ABS at traction control. May mga nagsasabi na for safety purposes daw, may mga nagsasabi na for better handling daw. Pero sa tingin ko, kaya ayaw nila ng ABS at traction control kasi sa off-road, kung walang intervention ng electronics, it's more fun and more immersive.
Ang sarap kaya magpakaskas ng rear wheel kapag pumipreno ka o naglalaro ka sa maalikabok na kurbada. Ang lakas maka-pro sa pakiramdam kahit hindi ka naman pro. Pero syempre, hindi porke sinabi ko yun, gagawin mo na. Ride according to your skills. Respect the terrain, respect your skill set.
Dito sa daan na to, merong 9 river crossings. Nandito tayo ngayon sa pangalawa. Kasama natin si Onel, drone pilot at saka cameraman natin.
Hi guys.
Itatawid natin tong CB150X dito sa ilog. Tingin mo ba kaya, Nel?
Basic.
Malalim to eh. Mga hanggang leeg. Ayan oh. Hanggang leeg ng pato.
Kung off-road ang pag-uusapan, the tires definitely need some improvement. Road tires kasi to eh. Sa normal playback man o sa slow-mo, ang pogi talaga tignan ng motor na to. Pero kidding aside, may mga instances na pag-ahon ko mula sa ilog, nararamdaman kong pumapaling-paling at dumudulas yung rear wheel sa mamasa-masang lupa. Actually, kahit sa tuyong lupa, may manakanakang pagdulas akong nararamdaman.
Oo, masarap magpakaskas ng gulong kapag gusto mong magpakaskas ng gulong sa off-road. Pero hindi mo gugustuhin kumaskas ang gulong mo kapag kailangan mo ng kapit. A set of semi-black tires would greatly improve the off-road performance of the Honda CB 150X. Sa off-road, you want a bike that does not just move the dirt. You want a bike that moves the earth. Gulong na lang eh. Gulong na lang talaga.
Makakatulong rin sana sa shock absorption yung spoke rims. Pero sa gaan ng motor na to at sa ganda ng talbog ng suspensions, you can get away with its mag wheels. But if you're going for the looks, mas pogi talaga siya kung nakarayos.
Na-enjoy ko talagang mag-off-road gamit tong motor na to. It definitely needs some tweaks bago ko siya maituring na isang full-blooded adventure bike. Mas prefer ko rin na palitan ng metal tong plastic bash plate niya sa ilalim for better protection.
Sa off-road, iba pa rin talaga ang performance ng isang dirt bike. But don't get me wrong, enjoyable pa rin naman ang off-road ride mo sa Honda CB 150X. You just have to respect its limitations. Eh, kumusta naman kaya ang performance ng motor na to sa sementadong kalsada? Well, balikan natin yung biyahe namin papunta dito sa Laiban.
Bago tayo makarating sa Laiban, syempre babagtasin muna natin tong Marilaque. Alam niyo naman kung ano yung pinupunta ng mga dumadaan dito. Twisties. Ayan bro, connected na yung Freedconn natin. Tara!
Kung gaano dumudulas ang mga road tires niya sa malalambot at mamasa-masang lupa, ganon naman siya kakapit sa aspaltadong kalsada. You can attack corners with authority and with full confidence. Kahit medyo malambot ang front suspension niya, may sapat na stiffness pa rin siya to give you the stability that you need while cornering. Walang ekstrang talbog na pwedeng makabawas sa kumpiyansa mo sa pag-lean ng motor. Hindi hadlang ang tangkad ng motor na to para ma-enjoy mo ang twisties.
Balance, handling. As a road bike, everything about the CB 150X is nicely put together. Hindi siya ganun ka-speedy kagaya ng ibang mga 150cc road bikes. Pero pangingitiin ka talaga ng tamis ng handling nito. May top speed din naman siya. Hindi nga lang ganun kabilis makuha.
Stable din siya sa high speed maliban na lang kung may tumatawid na hangin. Well, I don't really care much about the speed. I care more about how capable the bike is and how it serves its purpose.
Ang ulo, hindi yan basta dekorasyon lang sa pagitan ng dalawang balikat.
Bakit mo naman kasi bibilhin to kung racing-racing pala ang hanap mo? Mas okay sana kung pinalapad nila to tapos itinayo nila ng konti para sa tunay na wind protection.
Kung gaano siya kalaki at kabigat tignan, ganun naman siya kagaan i-maneho kahit sa masikip na daloy ng trapiko. Tapos malambot pa lahat. Malambot ang throttle, malambot ang mga preno, malambot ang clutch, malambot ang shifter. Wala akong ngalay o pagod na naramdaman nung inilong ride ko siya. Ang smooth ng engine braking at hindi niya taglay yung pambansang sakit ng mga low displacement na motor na may manual transmission. Hindi mahirap hanapin yung neutral niya. Galing ka man sa primera o sa segunda, almost zero effort. Neutral agad.
Hindi gaya ng iba na mag-neutral ka na lang, i-stressing ka pa.
The Honda CB150X is an easy bike. You might get intimidated by how big it looks, pero kapag nasubukan mo na siya, mapapa what the F ka kasi para ka lang nagmamaneho ng underbone. Ano man ang shifting habit mo, mahilig ka man sa short or tall gears, kaya kang i-accommodate ng motor na to. Kung comfort sa long ride ang pag-uusapan, it's a love and hate situation. Walang masyadong tagtag sa upper body mo. Wala ring discomfort sa posisyon ng mga paa mo pero iinit ang wet packs mo dahil sa nipis ng foam ng upuan. But it is what it is. Walang perpektong motor. Stop over lang ang katapat niyan.
Kapag dumaan kayo dito sa Marilaque, tapos nakita nyo na to, ibig sabihin, dito na yung daan papasok sa Laiban. Pero pahinga muna tayo.
Uy, ginagawa mo dyan?
Pinapahanginan ko yung puwet ko, masyadong uminit sa biyahe. Bili ka kaya ng yelo doon, salpak natin dito. <laughs> Tara na nga sa Laiban.
Technically, adventure bikes are modern-day scramblers that are more road biased. So in my opinion, kung i-market man ni Honda to as an adventure bike, okay lang din. Salpakan lang nila ng dual sport tires, magkakaroon na ng improvements yung off-road capabilities niya. Sa road tires pa nga lang, pumapalag na siya sa hindi sementadong kalsada eh. May torque, matipid sa gas, malaki ang tangke, at nag-offer ng magandang riding position. Yan na yan ang kailangan mo para sa isang long ride.
Kahit na madalas siyang tawagin ng mga riders na isang adventure bike, I refuse to call it that way. I'd rather call it an adventure-inspired touring bike.
Kung madalas kang mag-off-road at hindi ka naman mahilig sa banking-banking at hindi ka rin speed freak, go for the CRF 150L. Pero kung gusto mo ng konting off-road at panatag ka pa rin sa twisties, go for the Honda CB 150X. Mas roadworthy, mas may top speed, and it's more fun in corners.
Touring is where it really shines. And when it comes to touring, among the other bikes within the sub 200cc category na may manual transmission, the Honda CB 150X is the best. I love it.